Sa Episode 1, tinalakay natin na hindi lamang limitado sa 144,000 ang may karapatan na makapapasok at maninirahan sa kaharian sa langit. Sa halip, nalaman natin na nakasulat sa Biblia na ang makapapasok doon sa langit ay kasama ang mga karamihan na nagmula sa mga bansa, mga bayan at mga wika na nangadaramtan ng mapuputing damit na pinaputi ng dugo ng Kordero o ng Panginoong Hesukristo. Ang mga pinaputi ng dugo ni Kristo ay ang mga binanal o mga natubos niya ng kanyang dugo. Ngayon sa videong ito tatalakayin at aalamin natin kung sino ang mga 144,000 na binili ng dugo ni Kristo mula sa lupa na mga naging pangunahing bunga ng Diyos at ni Kristo. Totoo din bang may mga taong binili din daw ng dugo ni Kristo na maninirahan dito sa lupa sa araw ng kaligtasan? Bago tayo magpatuloy ay huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-hit ang notification bell para ma-update sa mga bagong videos. Sino o alin ang mga 144,000 na mga pangunahing bunga ng Diyos at ni Kristo na mga binili ng dugo ng Kordero? Mababasa sa Acts 20:28 Lamsa Translation, "Take heed therefore to yourselves and to all the flock, over which the Holy Spirit has appointed you overseers, to feed the church of Christ which He has purchased with His blood." Malinaw na nakasulat sa Biblia na ang mga binili ng dugo ni Kristo ay ang mga kabilang sa Iglesia ni Kristo, hindi mga saksi ni Jehovah. Ngunit, sino ang mga 144,000 na pangunahing bunga ng Diyos at ni Kristo na mga naging kaanib sa Iglesia ni Kristo? Ganito ang mababasa sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 18 at 1, sa kanyang sariling kalooban ay kanya tayong ipinanganak sa pamamagitan ng salita ng katotohanan, upang tayo'y maging isang uri ng mga pangunahing bunga ng kanyang mga nilalang. Si Santiago, na alipin ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo, ay bumabati sa 12 angkan na nasa pangangalat. Ang tinutukoy sa atin na mga pangunahing bunga ay ang mga nagmula sa 12 angkan ng Israel o mga lahing Hudyo. May binanggit din si Apostol Pablo tungkol sa mga Hudyo na natawag sa iglesia noon. Ganito ang sinasabi sa Galatia Kapitulo 1 versikulo 22 New Filipino Version. Hindi pa ako kilalang personal sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Judea. Mababasa din sa Apokalipsis Kapitulo 7 versikulo 4 hanggang 8 kung sino ang mga 144,000 na pangunahing bunga na kabilang sa lahing Hudyo.
At narinig ko ang bilang ng mga natatakan, na 144,000, natatakan, sa bawat angkan ng mga anak ni Israel. Sa angkan ni Juda ay 12,000 ang tinatakan. Sa angkan ni Ruben ay 12,000, sa angkan ni Gad ay 12,000, sa angkan ni Aser ay 12,000, sa angkan ni Neftali ay 12,000, sa angkan ni Manases ay 12,000, sa angkan ni Simeon ay 12,000, sa angkan ni Levi ay 12,000, sa angkan ni Issachar ay 12,000, sa angkan ni Zabulon ay 12,000, sa angkan ni Jose ay 12,000, sa angkan ni Benjamin ay 12,000 ang tinatakan. Napakalinaw na ang mga ito ay hindi saksi ni Jehovah, kundi mga Israelita o mga lahing Hudyo. Sila ang mga naging unang bunga o unang napabilang sa mga binili o tinubos ng dugo ni Kristo, mga iglesia ni Kristo. Ngayon, totoo bang pagdating ng araw ng kaligtasan ay mayroong mga taong maninirahan at mananatili dito sa lupa? Ano ang tiyak na mangyayari dito sa lupa o sa mundo? Mateo Kapitulo 24, versikulo 35 ng Bagong Sanlibutang Salin ng Biblia. Ang langit at lupa ay maglalaho, pero ang mga salita ko ay hindi maglalaho. Ano pa ang itinakda ng Diyos na magaganap dito sa mundong ito o sa sanlibutan?
Gawa Kapitulo 17 versikulo 31. Sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao, nang siya'y buhayin niyang mag-uli sa mga patay. Kailan ito mangyayari? Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 7 at 10 sa Magandang Balita Biblia. Sa pamamagitan din ng salitang iyon ay nananatili ang mga langit at ang lupa upang tupukan sa apoy pagdating ng araw ng paghuhukom at pagpaparusa sa masasama. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. Sinasabi pa ng nga saksi ni Jehovah na may mga matitira at mananahan dito sa lupa o sa daigdaig. Totoo ba ito?
Ano ba ang itinakda ng Diyos na mangyayari sa daigdig na ito at ang mga nananahan dito? Zefanias Kapitulo 1 versikulo 18, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makakapagligtas sa kanila sa araw ng puot ng Panginoon. Sa apoy ng kanyang naninibugong puot ang buong lupa ay matutupok, sapagkat isang ganap at biglang paglipol ang kanyang gagawin sa lahat ng naninirahan sa daigdig.
Kung gayon, natitiyak natin na hindi totoo na may mga taong binili din ng dugo ni Kristo na mananatili o maninirahan dito sa lupa, sapagkat itong lupa o mundong ito ay lilipulin ng Diyos sa araw ng paghuhukom sa pamamagitan ng apoy. Saan maninirahan ang mga taong binili o tinubos ni Kristo ng kanyang dugo? Natalakay na natin ang tungkol dito sa naunang video ng paksang ito na kung saan ang mga unang bunga, ang mga binili ng dugo ni Kristo sa lupa kasama ang mga karamihan na nagmula sa mga bansa, mga bayan at mga wika ay nasa langit o sa kaharian ng Panginoong Diyos. Apokalipsis Kapitulo 7 versikulo 4, 9 hanggang 10 at 13 hanggang 17 at Apokalipsis Kapitulo 14 versikulo 1 hanggang 4. Sa susunod na video sa part 3 ay tatalakayin naman natin ang tungkol sa langit na tatahanan ng mga binili o tinubos ng dugo ni Kristo at kung papaano mapapabilang sa mga nabili ng dugo ni Kristo.